Mihangyo ang mga manindahay sa Carbon Public Market ngadto sa konseho sa syudad sa Sugbo nga dili palabian og saka ang mga entrance, rental ug stall fees nga kolektahon unya gikan kanila. Gipadayag nila ang ilang mga yangungo sa gipahigayong public hearing niadtong adlaw Miyerkules, Setyembre twenty-seven, sa gidusong amendatory ordinance sa Cebu City Market Code of twenty seventeen nga naglakip sa pagpasaka sa mga bayranan sa mga manindahay sa Carbon Market. Matod nila, nakasabot sila nga kinahanglan gyud ang pagpasaka sa mga fees apan naglisod usab sila sa ilang kahimtang karon.
Kay sa pagkakaroon, kaming mga buwakan, nagantos pa sa kamingaw sa among panghalin. Nakasabot ko sa tinguha nga pasakaan ang among bayronon. Pero kami mihangyo lang pod ninyong tanan.
Uyon ko nga dunay pag-increase. Pero di pud nato palabian ang pagpatasan sa kabug-at sa mga baybarenan o pag-increase.
So hangyo mi nga sama sa akong gisulti before nga dili mi mosupak, mohangyo lang mi. Hangyo mi nga ang annual increase naa lang siya sa five percent nga per year.
Si Konsehal Renato Junjun Osmeña, pangu sa Committee on Market sa Konseho, mao ang nagduso sa ordinansa sa pag-amendar sa City Ordinance Number two four eight six o ang Cebu City Market Code of twenty seventeen. Ubos sa maong proposal, mamahimo ng tag otso pesos ug singkwenta centavos kada metro kwadrado ang singilon isip market stall fee o rental sa mga regular stall owners ug twenty pesos kada metro kwadrado sa mga ambulant vendors matag adlaw. Sa tuig dos mil twenty-four, musaka sa kinse pesos kada metro kwadrado ang rental fee sa mga regular stall owners ug magpabiling twenty pesos kada metro kwadrado sa mga ambulant vendors. Mupadayon kini og saka ngadto sa eighteen pesos kada metro kwadrado sa tuig dos mil twenty-five ug twenty-one pesos kada metro kwadrado sa tuig dos mil twenty-six alang sa mga regular stall owners. Ug alang sa mga ambulant vendors, musaka kini sa twenty-five pesos kada metro kwadrado sa tuig dos mil twenty-five ug thirty pesos kada metro kwadrado sa tuig dos mil twenty-six. Sa laing bahin, mialma usab ang mga ambulant vendors kay mas dako ang ilang bayronon ikumpara sa mga regular stall owners.
So ang amo lang, kami mga kada-adlaw nga naninda, nga kung ingon ani ang among abangan nga twenty, dako ra kayo pa sa regular. So muhangyo mi as an ambulant vendors nga unta, kung unsa man gani rekisitos nga ihatag sa mayor nila namo, amo na i-comply.
Kay sa tinuod lang, unfair sa among part sa mga ambulant vendors kay twenty ang amoa kada metro kwadrado kung naa is building. While ang mga ambulant store owner tag eight fifty, which is dili fair. Na ako mong gikabalakan kay every year mag-increase siya sa gisulti pa sa atong first, uh, first speaker niya.
Basta makiangayon, patas ug hapsay ang proseso sa pagpangolekta.
Nila alang naman sab ni sa tanan. Okay ra sad kung sila mao'y mangolekta, mas maayo na ang pasilidad nga among magamit unya sa umabot namong pagpaninda.
Ubos sa proposed ordinance, hatagan og gahom ang pribadong partner sa syudad sa Sugbo sa pagkolekta sa maong mga fees sa Carbon Market. Apan ang Cebu Two World Development Incorporated kon C two W nga maoy kasamtangang nagdumala sa Carbon Redevelopment Project mipasabot nga sakto ra ug makatarunganon ang mga fees nga nalatid sa proposed ordinance. Matod ni C two W Deputy General Manager Lidwena Eco, mas dako pa gani ang kasamtangang rental fees sa Mandaue Public Market nga anaa sa labing-siyete pesos hantod treinta y dos pesos kada metro kwadrado matag adlaw. Mas dako usab ang proposed rental rates sa Lapu-Lapu City Public Market nga anaa sa twenty-five pesos kada metro kwadrado matag adlaw.
Carbon's proposed rental rate is lower than Mandaue City's existing rental rates and Lapu-Lapu City's proposed rental rates. Even after the proposed carbon rate increase may be reasonable considering the far better facilities in the development plan. It is simply impossible to spend for the development and recurring operating expenses without a revenue stream. I believe, however, that the city government may ensure that our vendors and the public are essentially protected through the installation of fair measures, such as clearly defining the rental rates, entrance fees, parking fees, vendor qualifications, among others, like what is currently being proposed in this Market Code Ordinance.
Dugang ni Eco nga mikabat na sa five hundred million pesos ang nagasto sa C two W aron mahimong operational ang interim public market sa Carbon. Lakip na niini ang one point two million pesos kada buwan nga recurring expenses sa maintenance, housekeeping, security, pest control ug utilities upkeep. Mao kini nga kinahanglang makasugod na og kolekta ang C two W sa mga fees nga malatid unya sa amendatory ordinance nga aprobahan sa konseho. Si Konsehal Osmeña, ang author sa proposed ordinance, mipasalig nga iyang ikonsiderar ang tanang sentimento sa mga stakeholders sa final version niining ordinansa.
All the facts that we have learned and listened today, will also, we will consider them, no? Kay we have to work hand in hand with the people. On instruction with atong mayor na we give in. That's why we were also, we, we had uh, regular meetings with Megawide to pasalamat sa to ni Councilor Nestor that gituki niya tanan mga angay nga dapat ilisan para favorable sa uh, we just have to give and take.